Hello, hello guys. Good morning. Isang magandang umaga. Ayan, naririnig niyo ba yung kiling-kiling na yan? Alam na. Alam na kung saan yan. Siyempre, dyan lang yan sa Luneta. At yung kiling-kiling na yan ay yan siya. Mm-hmm, talagang regular yan na nandyan sa Luneta. Yan yung aking um, isa sa mga pinupuntahan dyan kapag ka ako ay napasyal dyan. Yung ice cream, palaman sa tinapay, tapos banana cue.
Magkano yung ganyan, Day? Oh, kuya. <laughs> Ha? Okay.
O, sino ang nakarelate dyan? So, ayan yan palagi, regular yan na nasa Luneta Park. Kaya yung mga gustong pumunta dyan, o kaya yung mga nandyan, ayan lang yan sa tabi-tabi guys.
Etong cone na ganito.
Ayan, si Mamang Sorbetero.
Yan na lang cone sa akin.
Yan, paborito ko yan.
Anong flavor ang masarap?
Ang ice cream sa Luneta.
Ayan, tatlo naman ilalagay.
Ayan. So, nakakatipid na ng merienda. Masarap. Ayan, sa cone. Tapos meron din silang nasa cup at meron din silang pinapalaman sa tinapay.
Wala yung ano, kuya, no? Banana cue.
Mm-mm.
Ah, doon siya.
Ayan. Kaya ang Mamang Sorbetero. Aha, tapos sa likod niyan merong banana cue. Tapos merong mga kwek-kwek.
Yes, may dagdag pa.
Yan, dyan sa may tabi lang yan. Tapat halos ng monument.
Ayan, oh kuya.